Nagagalit ang taong bayan dahil binibigyan ka ng poder, pondo at kapangyarihan, subalit pamahalaan ang iyong ibinabagsak. Ma'am Lorraine, ulitin ko, si Marvin Cruz ay sa U P Visayas na recruit nila Raul Manuel sa L F S sa Kabataang Makabayan at naging N P A at namatay sa engkwentro sa Miagao, Iloilo noong twenty twenty. At pananagutan kriminal at dugo sa kamay mo yan, Raul Manuel. Itinuturo ka ng mga nakakakilala sa iyo na mga kadre sa Iloilo na ikaw nag-recruit kay, Ra-, kay, uh, Marvin Cruz doon sa Iloilo at ginawang N P A.
Mar- Marvin Cruz was only, I think, twenty years old.
twenty-one years old.
twenty-one, no? He joined the C E G P ba? No?
Uh, kwan, ma'am, L F S, and then naging Ibon researcher, pero ang nagpapacilitate sa kanya at kumukumpas si Raul Manuel bilang C P P kadre sa Iloilo.
L F S. And Ibon. Ibon. Yeah. So si Raul Manuel pala ang ano, ang may ano, may sala dito.
Blood is in his hands.
Yeah. And then Marvin Cruz was a U P student of U P Miagao.
Yes, ma'am.
So he had that bright future ahead of him. No?
Mm, Ma'am, ang mas- masaklap, ma, ma'am, uh, Lorraine and Brother Franco, ang akala ng nanay niya, nagtatrabaho na siya sa call center kasi yun ang paalam niya.
Yeah. Yeah.
Hindi na siya umuwi.
So tinuturuan siya ni ano ni Raul Manuel magsinungaling noon.
Yes.
Pinasok na siya sa ganyang buhay. No, tapos ano, namatay siya bilang N P A dahil kay Raul Manuel na isang urban operatiba ngayon sa ano sa, sa Kongreso.
Yes. Yeah.
De- demokrasya tayo, you're allowed to believe whatever you want to believe. However, however stupid that is to be a communist at this time when the whole world, the history has already already, already judged it as irrelevant and obsolete, di ba?
Yes. Obsolete.
But we're a democracy, so you're allowed here whatever you want to believe in. But ang, ang, ang kasalanan dito ay terorista sila.
Yeah.
Yan ang grupo.
Nagbibitbit ng armas, pumapatay, nanununog ng bobomba.
Nagbibitbit na armas. Yes. Yes. Napakaraming mga batas natin ang nilalabag ng mga yan.